Wala, nakalpas yung aking... Yung kapartner ng aking inahin, ala. Paano nakalpas? Tay tayo dyan, mami. May pisa na yung inahin ko. Ayun oh, nakalpas siya. Paano natin uli yan? Tabi yan, nene. Nene, tabi. At para pumasok ulit dyan. Ano pa yan? Wala, sana bumalik to. Yun o, nasa loob yung... Yun o, yung kanyang kapartner. Kaya ito na... Ano ba yan? Siguro nakaangat ng konti yung pinto. Ano ba yan? Hindi ko alam kung babalik pa yung kapartner nitong naglilimlim dito. Ay, meron siyang itlog na walo, kapipisa lang kahapon yung isa. Ano? Ewan ko kung anong pangyayarihan na yan. Siguro baka hindi niya na rin yan. Baka iwanan niya yun, yung mga itlog doon. Saka yung isang inakay na napisa kasi nga wala na siyang kakayahan na buhayin yun eh. Ganun daw yun eh. Baka ito'y gawin ko na lang ulit yung incubator, ano. Yan, yung mga kapatid ng mga to, in-incubator ko. Yan, dati. Yan, anak na ito ng magkapartner na nandito dati. So yun guys, ngayon lumabas na yung aking inahin na nakaalpas yung asawa, yung kanyang partner na male, ano, yung cock. Yan o, ewan ko kung anong pangyayarihan nito kasi nga meron silang walong itlog at napisa na nga nung isang araw yung isa. Ewan ko kung anong pangyayarihan ito, kung itutuloy ba niya ang paglilimlim o bubuhayin niya yung mga mapipisa. Hindi ko alam. Ano, naghahanap siya ng kapartner niya. Kaawa naman. Sayang pa din kasi ang dami nitong naging itlog, walo. So tingnan natin kung may pisa na. Yan o, may pisa ng isa eh. Oh. May pisa ng isa. Sana lang mapisa pa niya lahat yan at buhayin niya. Yan o. Kasi nga nawala na yung partner niya. Biglang ito kasi isinara ko. Kala ko nakasagad. Napakaganit. Maganit ito mga lodi ito. Yan. Kala ko nakasagad ng gayaan. Nakasagad na hanggang dito. Yung pala nakaganan lang nung nakita ko. Ano ba yan? Ewan ko kung mabubuhay pa niya yan. Yung walong, yung mapipisa pa di yan. So tingnan natin.
So yun guys, lumabas na yung hen mula sa kanyang pugad at meron nga siyang pisa dyan sa walong itlog. May pisa na siyang isa kahapon. Ano? Nung isang araw pa pala, ewan ko lang kung ilan ang pisa ngayon. Ano, hindi ko pa sinisilip kasi mag maselan yung mga ganan eh. Ayaw nilang sinisilip. So ito, ewan ko kung itutuloy pa niya ang pagbubuhay sa kanyang mga inakay. So aabangan natin. Yan. Okay, tingnan natin pagkaraan ng ilang araw. Sana hindi niya iwanan yung itlog niya at saka yung inakay niya. Yan. So nakatoka na siya. Titingnan natin kung papasok na ulit. Ano, yan oh. Hinahanap niya talaga yung partner niya. Kaya siya, yan oh, naghahanap siya ng partner. Nakakaawa naman. Yan, ang gaganda ng anak niya oh. Sa taas, yung apat na yan, anak niya yan. Yan. Sana lang hindi niya iwanan yung mga itlog at inakay niya kasi mahihirapan ako. Kahit isa lang siguro ang aking i-handfeed o dalawa. Pwede na. Oh. Hinahanap niya yung partner, partner niya talaga. Kasi nga nakaalpas siya kahapon. Ano, tingnan mo gaano kaganda yung kanyang anak ko. Sayang, sana bumalik pa siya. Yung partner niya, sana bumalik pa. Yung mga lodi, so patatlong araw na wala yung partner niya, ano, yung cock natin. Tapos yan, lumabas yung ating hen na may, siguro may pisa na ulit na bago. Ano, tingnan natin kasi kahapon eh, isa pa ang pisa. Patatlong araw na ngayon, so baka may pisa na ulit yan, ano. So, okay, tingnan natin. Hello, titingnan lang namin ha. Kakatok ako. Oo, sayang, nawala yung partner mo, ano. Ayan. Yung mga lodi, oh, may dalawa na. Dalawa na yung pisa. So, ilawan ko, ilawan ko ating cellphone. Yan, dalawa na yung pisa. two, four, six. Ayan, anim na yung hindi pa napipisa. Parang may tuktok na rin itong isa. La, sana lang ituloy niya. Oh, yan oh, kita nyo, dalawa na. Oh, dalawa na. <laughs> Kawawa naman itong ating ito. Oh, ang sweet niya. Sana ituloy niya, no? Sana. Yan, abangan natin. Pag hindi, pag siya nahirapan sa pagbubuhay niyan, so ihahandfeed natin yung iba. So yun nga mga lodi, nakakatuwa kasi yan, hanggang ngayon eh, hindi pa rin niya iniiwanan yung kanyang mga itlog at inakay. Sinusubuan pa rin niya kasi kita, kita ko na may laman yung butchi niya. Ano? So susubaybayan natin. Pag hindi niya mabubuhay yung mga mapipisa pa at may hirapan siya, eh ating ihahandfeed. Ano? Kasi naghahandfeed naman ako dati-dati. Ito hinahandfeed ko. Ayan, pinalipad ko yan sa labas pero natakot ako nung nawala yung kasama niya kasi nga Isinibat ko, di lumipad siya. Ayan na, maya-maya, yan na yung uwak. Hindi ko na siya nakita hanggang ngayon, hindi na nagparamdam mga lodi. So, ito hindi ko na siya pinireply. Ayan, si Butter. Kasi nga, natatakot na ako hanggang sa ngayon, hindi na. Yan o. Umilap na rin siya, hindi ko na siya masyadong nahahawakan, lalo na nung kami pumunta sa Bicol, hindi ko na siya nahahawakan. Oh. Nanunuka na nga siya eh. Yan, nanunuka na siya. Hindi na siya katulad dati na napakabait niya. Tapos ito naman nga, yan, ang gaganda niyan. Yan, yan yung papakita ko sa inyo ng malapitan yan. Meron tayong, yan, lutino na parakeets. Tapos meron puti. Ang gaganda nila mga lodi. Tapos yan, yan, dalawang yan. Yan, ang gaganda nila. Sayang nga lang at nawala yung kapartner ng ating inahin, yun ang parents nila. Ano, titingnan natin yung mga magiging kulay nitong mga bago. <laughs> Ano, so abangan natin. Titingnan natin kung hindi talaga iiwanan yan. At pag kung iwanan man, tayo mag-handfeed. Okay? Salamat sa pagsubaybay ko. So, huwag niyo kakalimutang mag-subscribe sa ating channel para update kayo sa mga bago kong video.